Hello mga idol, magandang araw sa inyo. Ayan, so washing machine nyo ba ay tulad nito? Ayan, naka-power on na siya, pero hindi po umiikot yung kanyang spinner at umuugong lamang. Ayan, so halika kayo dito sa likod, atin itong titingnan para inyong malaman at mapagkunan ng dagdag kaalaman. Ayan, sa washing machine po, meron siyang motor, tapos ito yung kanyang gear. So yan, umuugong, hindi na tuloy-tuloy yung ikot ng motor. Tingnan nyo po yung ating motor. Yan, hindi natutuloy ang ikot, pero kapag pinaikot ko, umiikot naman. Tapos, pag bumalik na, ganun pa rin. Hindi nagtutuloy-tuloy ang ikot niya mga idol. So, atin po siyang titingnan kung ano po yung kanyang problema. Yan. So, sa nakikita natin dito, yung kanyang belt, maluwag na. Yan. Unang-una, yung belt, subject to replace na to mga idol. Papalitan na. Pero tulad nito na umuugong lang at hindi umiikot, may papalitan pa tayo dyan. Susubukan natin tong palitan ng kanyang starting capacitor kung gagana siya. So, stay tuned. At ito na nga po ang ating starting capacitor ng ating washing machine motor. Sa inyong nakikita, lumulubo na po. Ito siya, portion niya, lumubo na. Yan. Kaya hindi po umiikot yung ating motor sa ating washing machine. So, papalitan po natin ito at syempre, para po masubukan kung gumagana na po itong ating starting washing machine. Yan, so papalitan natin, tanggalin na natin to. So yan, ito na, kakatingin natin yung ating starting capacitor at papalitan. Yan. Palitan natin yung ating starting capacitor dahil sa nakita na nga natin na lumubo na yung starting capacitor. Siguro, yung may-ari nito eh medyo napaparami yung mga nilalabhan na inilalagay dito sa washing machine. Kaya napipilit po yung ating motor sa pag-ikot. Suggestion lamang po at advice na rin sa mga may washing machine, huwag nyo po i-overload yung inyong washing machine para naman po tumagal yung inyong washing machine at hindi agad-agad masisira. Isa pa sa concern natin dito mga idol, ayan, kung yung nakikita, ayan. Sabi ko nga, minsan kapag hindi umikot yung inyong washing machine, ganito lamang po yan. Kita nyo yung motor na yan. Kapag nila ko dito yung isang pulley niya at paikutin ko yung motor, ayan, umiikot na siya. Yan. Kaya maluwag na yung kanyang belt. Kailangan na rin natin itong palitan. Yan.
Naka-full na adjust na kasi yung kanyang motor. Ito, naka-full na yung adjuster niya. May adjust siya. Naka-full na siya. So, hindi na natin ma-adjust. Kaya, papalitan natin yan ng belt. So, sa ngayon, ito muna. Lalagyan lang natin to ng tape yung kanyang starting capacitor na pinalit natin. Iti-tape lang natin para iwas kuryente. Siguraduhin na natin to na walang leak. Kasi minsan hindi maiwasan nababasa to eh. Yan. Kabila pa. Old stock na kasi itong starting capacitor na nilagay ko kasi dati mga stocks ko, napabayaan ko kaya medyo madumi na. Pero bago pa to. Nadumihan lang dun sa pinaglalagyan ko. Wala tayong magamit na electrical tape kaya masking tape na lang yung ating ginagamit. Yan. Itago natin dyan sa loob. Yan. So ngayon, susubukan natin kung gagana na ba siya. So, ikot na. Tayo tayo sa kabila. Ayan, sa iyong nakikita, umikot na yung ating washing machine. O, di ba? Starting capacitor yung sira. Pero kailangan natin tong palitan ng kanyang belt dahil sa maluwag na nga po. Kapag po malagyan to ng mabigat na labahin, eh, sigurado ako hindi ito iikot. Kaya papalitan na lang natin. Ito yung ating ipapalit na belt, mga idol. Yan, ito siya. So, madali lamang lang naman to tanggalin. Kaya tatanggalin ko na. Yan. Ito yung ating lumang belt. Papalitan na lang natin ng bagong belt. Yan. Para magamit na daw ng customer natin kasi yung customer natin tambak na raw yung labahan niya. Kailangan niya na maglaba.
Wow, saktong-sakto. Medyo may kasikipan itong belt natin na ano, nailagay kasi medyo makapal. Pero okay lang siya. So, ayan na siya mga idol, napalitan na natin ng belt. At medyo may kasikipan yung ating belt pero mauunat pa naman yan. Ayan, okay na okay na yung function ng ating washing machine. Ayan. So, makakapaglaba na ang may-ari nito. Sa mga may washing machine dyan, pwede nyong gayahin mag-repair niyan mga idol. Maraming salamat sa inyo.